Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Disclaimer! Ang mga impormasyon sa video na ito ay para sa edukasyon at kaalaman lamang. Ang mga payo o solusyon na ibinabahagi ay hindi kapalit ng propesyonal na medikal na konsultasyon. Kung may karamdaman o anumang kondisyon sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o healthcare professional bago subukan ang anumang bagong remedyo o pagbabago sa lifestyle. Kumusta, mga kaibigan? Ikaw ba ay madalas magising sa gabi dahil sa matinding pulikat? O kaya naman ay nahihirapang kumilos dahil sa paninigas ng muscle? Maraming matatanda ang nakakaranas ng ganitong problema. Pero may magandang balita! Ang tamang pagkain ay maaaring makatulong upang ma-relax ang muscle, mapabuti ang sirkulasyon, at maiwasan ang pulikat bago pa ito magsimula. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 3 superfoods na makakatulong sa mga seniors upang manatiling malakas at malaya sa pulikat. Kaya siguraduhing panoorin hanggang dulo para sa mahahalagang nutrition tips na maaaring makapagpabago sa iyong buhay. Bago tayo magsimula, i-comment kung taga saan ka at huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating health tips. Number 1. Itlog. Pampalakas ng muscle at pampaiwas sa pulikat. Isa sa pinakaabot kaya at masustansyang pagkain na dapat isama sa iyong diet ay itlog. Pero paano nga ba ito nakakatulong upang maiwasan ang pulikat at mapanatili ang lakas ng muscle? Mayaman sa protein. Ang protein ay mahalaga sa pagbuo at pag-repair ng mga muscle. Sa pagtanda, natural na bumababa ang mass ng ating muscle, sarcopenia. Kaya mas nagiging prone ang seniors sa panghihina at pulikat. Ang itlog ay isang complete protein source. Ibig sabihin, naglalaman ito ng lahat ng 9 essential amino acids na kailangan ng katawan upang panatilihing matibay ang muscle. May vitamin D para sa malakas na buto at muscle. Ang vitamin D deficiency ay isa sa pangunahing sanhi ng kahinaan ng muscle at madalas na pulikat. Dahil karamihan sa mga nakatatanda ay hindi na gaanong nakakapagpaaraw, ang pagkain ng itlog ay makakatulong upang mapanatili ang sapat na antas ng vitamin D sa katawan. Mayaman sa vitamin B12 para sa malusog na nerves. Kapag kulang sa vitamin B12, maaaring magkaroon ng nerve damage na nagiging sanhi ng panginginig, pamamanhid at pulikat.
Ang itlog ay sagana sa B12 na tumutulong upang mapanatili ang tamang komunikasyon ng ating mga ugat at muscle. Gaano karaming itlog ang dapat kainin ng seniors? Ayon sa mga pag-aaral, ang pagkain ng 6 to 7 itlog kada linggo ay ligtas para sa karamihan ng matatanda. Kung may high cholesterol, maaaring kumain ng egg whites o kumonsulta sa doktor para sa tamang dami. Number 2, saging. Natural na pangontra sa pulikat. Alam mo ba na ang kakulangan sa potassium ay isa sa pangunahing dahilan ng madalas na pulikat? Dito pumapasok ang saging bilang isa sa pinakamainam na pagkain upang maiwasan ito. Mayaman sa potassium. Ang hypokalemia o kakulangan sa potassium ay nagdudulot ng panghihina at madaling pagkapulikat ng muscle. Isang medium-sized na saging ay may 420 mg ng potassium, sapat upang makatulong sa muscle contraction at nerve signaling. May magnesium para sa muscle relaxation. Ang magnesium ay mahalaga sa pagpapanatili ng malambot at flexible na muscle. Isang saging ay may 32 mg ng magnesium na tumutulong sa pagbawas ng muscle tightness at pulikat. May vitamin B6 para sa nerve health. Ang vitamin B6 ay tumutulong sa tamang paggalaw ng muscle at nagpapabuti sa daloy ng oxygen sa katawan. Isa pang magandang benepisyo nito ay ang pagbabawas ng pamamaga na maaaring magdulot ng pananakit ng muscle. Kailan dapat kumain ng saging? Para sa pinakamagandang resulta, kumain ng isa hanggang dalawang saging sa isang araw. Para sa may diabetes, mainam na isabay ito sa pagkaing may fiber tulad ng mani o oats upang maiwasan ang biglang pagtaas ng blood sugar. Number 3. Mani at buto. Pangontra sa pulikat at pangsuporta sa sirkulasyon. Bukod sa itlog at saging, isa pang superfood para sa malakas na muscle at malusog na nerves ay mani at buto, gaya ng almonds, cashews, at pumpkin seeds. Mayaman sa magnesium at potassium. Ang magnesium ay tumutulong upang marelax ang muscle at maiwasan ang biglaang spasms. Narito ang ilang halimbawa ng magnesium content sa 1 ounce ng mga mani at buto. Pumpkin seeds, 168 mg or 40% ng daily needs. Almonds, 77 mg or 20% ng daily needs.
Cashews, 74 mg or 19% ng daily needs. May healthy fats para sa malusog na sirkulasyon. Ang omega-3 fatty acids sa walnuts at flax seeds ay nagpapababa ng pamamaga ng muscle. Ang monounsaturated fats naman sa almonds at cashews ay nagpapaganda ng daloy ng dugo upang matiyak na nakakakuha ng sapat na oxygen at nutrients ang muscle. May protein para sa muscle repair. Tulad ng itlog, mayaman din ang mani at buto sa protein na tumutulong sa pagpapanatili ng malakas na muscle at pag-iwas sa panghihina. Paano isasama sa diet? Maaari kang magdagdag ng isang dakot ng mani sa iyong oatmeal, salad, o kainin ito bilang merienda. Siguraduhin lang na piliin ang unsalted nuts upang maiwasan ang sobrang sodium intake na maaaring magdulot ng dehydration. Ang madalas na pulikat ay maaaring maging hadlang sa pang-araw-araw na gawain ng mga seniors. Pero sa tamang nutrisyon, ito ay maaaring maiwasan. Kumain ng itlog para sa protein, vitamin D, at B12. Kumain ng saging para sa potassium, magnesium, at B6. Kumain ng mani at buto para sa magnesium, potassium, at healthy fats. Dagdagan ito ng sapat na pag-inom ng tubig at regular na ehersisyo upang mapanatili ang malakas at malusog na katawan. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito sa iyong mga mahal sa buhay. Ano pa ang mga pagkain na sa tingin mo ay nakakatulong sa pag-iwas sa pulikat? I-comment sa ibaba at pag-usapan natin.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang profesional sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.